Bukas ay expected mas marami. Brown out ngayon. Oh.
Ang dilim.
Oh. Go wild. Kaya kailangan mauna sana yung ating papaya. Kasi tatalunin yan. Oh, ayan mga farmers sa magandang buhay. Ligpitan time. Masaya daw si Kongkong. May binulsang tip. <laughs> Ha? Ba't masaya ka? Ah. Ayan. <laughs> Na-promote na ng waiter. Parang mahal na mahal mo to, brother, ah.
Siyempre.
Ah.
TikTok, TikTok.
Ah, TikTok lang yan. Pati nga, pamugwan to.
85.
Bo! Oh! Bebe, TikTok!
TikTok.
Wow, 85 lang daw, oh.
TikTok.
Pwede kay Cardo ito. Grabe, nakakahiya naman tumabi si Cardo sa'yo, ah.
Hindi ah. TikTok. Oh.
Oh, ito po ang ano, sa mga gusto magpa-deliver, Romel Macalino. Oh.
Kafarmers official delivery.
Ayan. <laughs> Meron pa kasing isang lechon going to Florida. Ayan, oh. At meron tayong major announcement mga ka-farmer. At si Bebe, dahil nga sa mga challenge-challenge, sabi niya, eh, kinakabahan daw siya. Baka daw may atakihin dito. Sabi ko, so ikaw, kako. So yung 7,000, ipang charity na lang natin, kako. So gano'n na lang pang gagawin namin. Dahil tigil na yung challenge. Ayan. Sa mga gusto pong mag-challenge ay sorry kasi natakot na po si Bebe, baka daw may atakihin bigla dito at pilitin na kumain. Kasi last time si Rizal, yung tatay niya, ay talagang pinilit. Mukhang parang muntik na masuka. Kinabahan po siya. So, ayun. Sabi ko, sige, okay lang naman. Kasi ako naman, sabi ko nga, for advertisement. Pero kung sa tingin mo, eh, may ano na, <laughs> eh, tigil na lang. So, ayan. Ligpitan na. At ang natirang baboy namin, mga farmer, siguro 1.5 ang nailuto, nai-serve. Kasi may dalawang ulong natira at isang pigi. Halos, so isang pigi po ang buong pigi ang natira. So, ganon. Ayos pa rin kasi kahit konti ang kumain kanina, marami po ang nag-take out. Kaya bawi pa rin. Nairaos pa rin naman. Bukas ay expected mas marami. Brown out ngayon. Oh.
Ang dilim.
Oh. Ha?
Ayan, kasi yung sabaw po ng sinigang, ano, tawag dito? Ang sabaw ng sinigang ay siyempre magluluto na naman po mamaya bago. So, ayun. Going to ano na to, Florida. Galing din ang Wigo ah. Mm. Ah. Oh. Oh, balutin nyo na. Ayan na. Buti na lang may generator tayo. Kahit pa paano napapagana yung generator. Oh. Mm. Ayan. Under na yan. Hindi nakasaksak. Wala. Yung saksakan nakaikot, yung ground nakasaksak sa isa. Pero yan, okay na. Oh. Hindi na naman tayo mawaw mali. Hindi, ano, yung saksakan, di ba may ground siya? O yung ground nasasaksak doon sa positive. Ano, okay na? <laughs> Ay, itong kubo, na ano na to? O, dapat ready na to bukas. Ang malinis ng maigi. Okay na. Ayos na, ayos na. Ah, ma-check na natin yan. Lamansi. Chuchay, pinakawalan na uli. Ganyan naman yan yung mga aso. Tatali lang namin. Tapos sa Mga basura, kong. Mga plastic-plastic natin. Doon pa oh, meron pa ito. Para walang mga kalat. Mga tubig. Para ready na naman tayo bukas. Yung pili natin may bulaklak na naman. Sana magtuloy na mga ka-farmer. Uy, sorry, sorry, sorry. Oh. So sana makapag ganun tayo agad. Pero abutin din po siguro ng ilang linggo din yan, yung kubo na yan. Kasi ang mangyayari dyan, ang poste namin ay bakal, D3. Tapos trusses, lahat yun ay bakal na. Pero siyempre, yung maging mga upuan niya, doon na papasok si Kuya Mitz. Isasalpak po yung mga kawayan, mga upuan paikot, plus yung bubong niya na ano, na ganito, para presko pa rin. Tapos paplanuhan natin kung saan natin ilalagay yung mga duyan-duyan para medyo presko. Kasi normally naman hanggang alas 12 malilim pa po rito eh. Alas 11, alas 12 malilim pa po dyan. Pag nagkaroon naman ng kubo, lililim na eh. Baka i-extend na natin ng konti yung bubong para ano, para mas malilim. Ba, andito ata i-wallet ko. Wala tayong battery. Patay, dinala ni Bebe. Ayun lang. Antay na lang tayo dito. Liligpit sila para mabantayan natin. <clears throat> Si Junjun, double blade ngayon. May sideline na siya sa lechon kasi siya sumama siya sa pagkatay kagabi at nag-alalay din po dito kanina. Plus, kulang tayo sa tao, siya po nakalagay doon sa dishwashing area. Ang naging ano natin, dahil wala si Dexter at Nikki, ang naging ano natin, naging waiter si Kongkong tsaka si Nelnel. Okay naman. Brown out, di ko alam kung hanggang kailan to, anong oras. Buti na lang meron tayong generator. Laking tulong din to mga farmer kasi pagka ganyan marami po yung lechon, kailangan ng automatic na ano, eh naandyan. Ay.
So, ba't nakalock ito? Ayan mga ka-farmer. 3 days ko na pong hindi naiikutan itong ating gulayan dahil na busy tayo. Ayan oh, dami na pong damo. Oh, sabi nga ni Kongkong, kuya, dami na pong damo. Eh, <laughs> sabi ko busy tayo. Yan, para maikutan naman natin. Yung papaya, kailangan nito ng 16-20. Pampalaki po ng ano, ng ugat. Tapos pampalaki ng katawan. So, yung talbos natin, ayan na yung kamote. Tamang-tama si mama uuwi. Mahilig sa talbos ng kamote yan. Yung pula, di ko lang alam kung nabuhay. Galing Batangas. Yung sili natin ay malapit na mga ka-farmer. Magpapa-fungicide pala ako dito. Try natin na mapagpraktisan ito. Anong fungicide ang gagamitin. Malay natin maging effective. Eh, yun ang gagamitin natin sa bundok. Yung lapnos daw ang kalaban nito mga ka-farmer, yung parang nasusunog. Wala yatang nabuhay na ano ah. Medyo mainit pa. 3:30 pa lang. Ayan oh. Mukhang 1 month na lang o 3 weeks may makukuha na tayo. Yun, nabuhay ating mga katalbos ng kamote. Excited ako dito sa sili. Sabi nga ni Kongkong, kuya, ang dami na niyan. Kasi pang chili paste din natin. Tapos ang kalabasa ay nag-umpisa na pong mamulaklak. At may mga bunga-bungang maliliit. Bunga. Ayan. Bunga-bunga ang tawag niya sa Bicol, maliit na daga. Ayun na oh, tingnan nyo. Sabi ko na eh. Magwa-wild. Kaya kailangan mauna sana yung ating papaya. Kasi tatalunin yan. Maano po yung kalabasa eh. Pero malaking tulong din po yan. Pwede tayo magpakbet. Ay, sarap sa ano, tilmok mga farmer. Yan yung ibinabalot doon sa Bicol. Yung ano, laki ng dahon. Talaga pag-alaga sa ano ah. <laughs> May fertilizer. Tingala pala itong ating nakuwang sili. Yung nakatayo ang ano, nakatayo ang bunga. Ayan oh. Siling tingala na tinatawag. Yung iba po kasi pababa. Na labuyo pa rin naman yun pero pababa siya. So malapit na tayo magkaroon ng kalabasa. Ng bunga. Alang yung mga papaya natin ano. Ewan ko magdadagdag pa ako. Magpupunla pala ako. Dumating na yung buto. Mahal ng buto ng ano, mga farmer. Mahal ng buto.
Almost 2,900, 300 pieces lang approximately. Ganun po kamahal ang buto ng papaya. Kaya pagka pinunla nila yan, pagka ano na, 35 na ang bentahan, 40. Depende pa sa ano mo, pero pagka nagbinabay and sell pa nila, umaabot pa po yan ng 60 to 80 pesos per ano piece, per punla. So ayan. Medyo pangit ang kulay ng tubig natin. Kailangan magpapasok ng tubig siguro para mahaluan ng maganda. Pagka nakita kong kulay green yung doon sa delta, papasok tayo. Wala pong mahuling malaki. Ito magandang ipakain sa mga baboy, oh. Kataba. Tatawag sa Kapampangan, kataba. Bagay, after naman ng ano, si Kongkong, so weekdays mayroon siyang trabaho. Ito, papatira din natin yan para malinis na. Yung palay, ang ganda mga ka-farmer. Sana tuloy-tuloy ang init dahil yun nga sabi ko, <laughs> inuulit-ulit ko. <laughs> Sabi ko pa, pagka magandang araw ay salamat ka ako kasi isang araw na naman na kumbaga nakapag produce ng pagkain yung ating palay para sa kanyang pagpuproduce din ng magandang bunga. So ito, eh, hindi na kailangan diligan muna ito mga ka-farmer. Hindi pantay-pantay ang laki ng papaya natin dahil tatlong batch to eh. May nauna, may pangalawa. Oh, ito yung mga huli. Mga huli. Pero okay naman. Kulang pa dito. Oh. Ay hindi, second batch to. Second batch. Dahil yung third batch, ayan, maliliit. Yung third batch natin. Oh, ayan. Monday mag-aano tayo. Sayang yung papaya, oh. Kung ilang years na ba to? Tinanim ni Rambo to. Kaproblema pa kami dito. Hindi pa lechonero si Rambo, mga ka-farmer, ha. Hindi pa lechonero si Rambo. Andito na itong papayang ito. Isipin nyo yan. Mga unang batch. Kasabay po ito ng mga niyog. Kaya lang nga, nadali din ng sobrang init. Ito yung first batch. Oh. Isipin nyo kung nabuhay yung first batch na hindi ginalaw ng mga gansa. Ganito nakalaki.
Kaya binibilang ni Jimmy, magtatanim daw kami ng papaya ng July. Inaano niya, December, aani na. Sabi ko ba, ang bilis naman kako. Oo boss, sabi niya, tama-tama, mahal ang prutas nun. Sabi ko parang ano naman, siguro mataba yung lupa sa bundok. Tingnan na lang po natin, isa sa mga inaabangan natin yan sa mga future vlogs natin. Mabisita natin yung bundok at yun nga lang mga ka-farmer, may problema. Hindi niya na alam kung saan yung boundary ng mga <laughs> lupa. Kasi 6 hectares yun, rights lang. Turo-turo lang po yun. Ganun sa bundok eh, turo-turo. So, kung let's say ito, yung linya ng anong yan, yung puno na yon, tapos diretso mo itong puno na ganito, mga Gmelina, ganun po ang labanan. <laughs> Ganun ang sistema nila. Turo-turo lang. Pero sabi niya wala namang ano niyan boss, kasi alam naman na may nakabili na niyan ng rights na yan. So yun nga, tataniman po namin. Hopefully ay mapakinabangan ano. Sabi ko nga lagi, kung ano man ang pagmay-ari mo dito sa mundo, hiram din lang natin yan. May isang may-ari niyan, alam niyo naman kung sino, di ba? So, ang importante in our lifetime ay mapakinabangan, magamit sa mabuti, di ba? Yung nga sabi ko sa kanya, ako gagastos. Basta ang ano lang, eh, ang hamon ko lang sa kanya, maibalik natin ang puhunan. Ayusin mo. Maibalik yung puhunan at yung kita sa'yo na. 'Di ba? So maganda pong deal ang binibigay ko sa kanya. Basta maging maayos lang, mapakita ko lang na maganda yung tanim, okay na ako doon. Mapapasyalan ko, may mga tanim, 'di ba? So may activity kami doon, may mapupuntahan. Okay na po ako doon. Basta mailabas lang. Pero pera na yung ano, pera na po yung mga sweet tamarind, pera na yung mga puno na ilalagay namin doon. Siyempre hindi naman po yun na kasama sa ano namin. Gastos ko na yon. Ang iaano lang namin doon yung abono na ginamit doon sa gulay, mga papaya, yung binhi ng papaya, yung sili, 'di ba? So yun po ang ano namin. Pero yung mga let's say nagpagawa ng kubo, wala na yun, out na yun. Basta yung ano lang, yung gagastusin lang po doon sa pagtatanim. Hopefully ay magamit namin at mapakinabangan ano. O, yun lang po ang aming yun din ang aking pinagpi-pray. Sana ibigay ng Diyos na maging kapaki-pakinabang. Excited na po ako kasi ang plano namin itanim doon ay yun daw magpapabili siya ng power spray mga ka-farmer, yung kasi meron daw bukal doon. Kumbaga doon kami sisipsip ng tubig. Alam niya eh, kabisado niya po yung lugar doon eh. So kahit daw tag-init makakakuha kami ng tubig. So sabi ko maganda kung ganon. Maganda kung ganon. Eh hopefully ay maging okay.
At marami naman siyang connection doon at <laughs> alam niyo na, arayat mga ka-farm. Hindi ko na kailangan i-elaborate pa. Sabi ko nga, meron bang ano sa atin yan? Baka may ano, sabi niya, boss, huwag kang mag-alala. Atin niya, kilala, kaibigan natin lahat ng mga yan. So, sabi ko, di okay ka ako. Sabi niya, makakapag ano ka ba kung wala kang kilala, di ba? Sabi niya. So, okay, sabi ko, ikaw ang ano, ikaw ang nakakaalam. Walang gagalaw sa atin, sabi niya. So, yun naman po. Eh, tayo naman marunong naman makisama, kaya ayos lang. So, basta subukan lang para naman eh, ilang years na ba nakatenga yon? Almost 4 years na. Almost 4 years na po yun kasi nabili namin yun. Wala pang bahay, di pa nag-uumpisang magpatayo ng bahay. Nabili na namin yung rights doon eh. So, tingnan na lang po natin kung anong ano progress. Naglilinis na daw siya. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer at it's Saturday today. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.